Yun, hinahanap natin mga katropa, mga platito. Ito, oh, di ba? Ang gaganda. Oh. Ito mga hinahanap natin. Uy! Uy, panalo. Ang ganda. Ano to? Para saan to? Tingnan natin kung para saan to. Ay, ganyan. Ay. Sayang to, oh.
Dami nga.
Lami, sayang.
Mabigat. Uy, ayos to.
Ay, may butas sa gitna. Yan.
Ay, wa.
Sakran.
Ay, ito.
Hanap ako ng karton. Ano to? Gagana pa ba tong timbangan na to? Ah, gagana pa to. Tingnan natin to. Ito si Lodi Marvin. Lodi Marvin! Ano to? Ayaw mo?
Ano kasi oh. Ito eh.
Alin?
Ano ba ito talian siya?
Talian? Ano yan? Sa akin na isa. Ano ba?
Hindi ko nga alam.
Yung maliit na yan.
Pwede yan talian ko.
Akin na to maliit. Akin na to.
Oh, sige, sige.
Ito. Ay, parang mabigat. Ay, hindi. Marami pala laman.
Ano eh, maraming laman eh.
Ay, buo pa kaya to? Ha? Ihawan to, Lodi, ah.
Ha?
Ay, basag na.
Wala, hindi nga.
Ito, kunin natin sa'yo mga bag, oh. Hindi natin kailangan yung bag. Ito kailangan natin paglagyan ng babasagin. Hindi ko alam kung gagana pa to.
Ano yan?
Timbangan.
Wala na yun. Hindi na itong gumagana yung timbangan dito. Ang dami ko na pulot yan.
Ito? Kaya try natin. Baka meron. O, diba? Sayang to.
A few moments later.
Gagamitin daw yung mga katropa yung paglagyan. Si Lodi Marvin eh. <laughs> Hindi siya nakita yung pala sa yung kinuha ko. Kala ko tatapon na. Magagamitin din pala. Kaya ayan, bigyan sinuli ko. Maghahanap na lang tayo ng iba. Ito. Maghahanap tayo ng iba. Ito, sira naman.
Paano ngayon? Lambot hanap ang tali dito.
Hanap tayo sa iba. Kahit karton na lang. Ang ganda nito, oh. Hindi, marble pala. Pasok. Ito mga katropa, may nakita ko, oh. Ah, dito na ang paglagyan natin. Ah, oh, di ba? Ito. Ito naman paglagyan ko. Wala akong nakita malaki. Ito lang muna. Ayan. Ang ganda mga katropa na basket, oh. Pwede mo paglagyan ng labahan. Paglagyan natin ng babasagin. Sapatos dito. Lagyan sapatos.
Ganda na sapatos nito, oh. Walang kapares oh.
Kanina ba yun?
Yun dito oh. Dami na. Para saan? Para saan? Ano yung Lodi? Ito, ito, ito. Ito mga katropa. Uy. Ito. May mga plato oh. May tama. Sayang, may tama. Ayun oh. Eh, mga katropa. Tingnan nyo. Oh. Enda. Kanya pala, sa kanya pala. Ada. Pulo. Ada ina amnak. Ha? Ay, bibi na. Ay, ganda nito. Ayan oh. Dalawa. Huwag na yan. Uy. Parang ano. Ayan. Mga katropa. Uy, mapupuno na lalagyanan natin. Ito, dito, dito. Ito, ito, oh. Yun, hinahanap natin mga katropa, mga platito. Ay, ito, oh, di ba? Ang gaganda. Oh. Ito mga hinahanap natin. Uy! Uy, panalo. Ang dami na. Ay, puno na agad yung lalagyan natin kasi maliit. Yun, oh. Ay, hindi na to, maliit na. Wala na. Meron pang isa, ito. Yan. Oh, di ba? Puno na. Ito pa. Ito yung sinasabi ko, nakapulot ako na maliit na pitchel. Anong pitchel to? Ay, sira. <laughs> Ganda. Sayang, basag yung iba. Ito, oh, tatlo. Ang laki lang. Bigat. Bigat na, sobra. <laughs> Ang ganda, oh.
Oh.
Ang ganda mga katropa. Oh. Uy! Water jug. Ano to? Para saan to? Tingnan natin kung para saan to. Ay, ganyan. Oh. Ay, hala. Ganda pa to.
Parang maganda ba to? Luma na. Ayan oh. Panglalagyan na ng ice. Tingnan natin dali. Sayang sana to. Ito yun. <laughs> Ganda ng mga ano. Ganda ng mga napulot natin ngayon mga katropa. Panalo na naman tayo. Oh. Wala na? Ha? Sayang. Sayang to. Lode.
Ha?
Lode, sayang to.
Ah. Ha?
Tignan mo.
Wait lang, wait lang. Kunin mo muna yan. Pupunta ako doon. Kabila.
Ha?
Pupunta ako doon.
Tara.
Doon.
Ano to? Ano natin yan? Puno na yung paglagyan natin.
Oh.
Ay. Sayang to.
Dami nga.
Lode, sayang.
Mabigat. Uy, ayos to.
Ay, may butas sa gitna. Iyan.
Ay, wa.
Sakran.
Ay, ito. Ay, may kailangan kasi ng baso sa gitna ko eh.
Ayoko na nito. Laki nito.
Kaya huwag na to. Pang ano po yan, panty.
Ayan, grabe. Puno na.
Ha?
Puno na paglagyan ko.
Sa sa'yo eh.
Grabe.
Oh, ito pa. <laughs> Oh. IKEA din oh. Again, grabe. Oh, Lodi oh.
Ang laki sobra.
2 kilo.
<laughs> Di lang. Bandihado.
Sabi bandihado po.
Home center.
Ah, bigat. Oh, 3. Ayos to. Kaso may maliit man.
Sobrang liit naman pitching na to. Wag na natin dalhin yan.
Ganda oh. Kunin natin 3.
Ito sayang yung mga kapare. Nagbabasag na. Uy, nabasag nga. Grabe. Sayang dito mga katropa. Oh. Ang daming malalaki. Kung nandito si Bestibody. Lahat. Ito, home center pa rin, no? Wala. Ganito na talaga to. Walang takip. Ano sa tingin nyo mga katropa? Lagay natin dyan. Ayun, may platito pa, pare. Sige. Yung mga ganyan, no? Buo yan, no? Oh.
Ayusin natin.
Iyan. Uy, nabasag. Yun. Ay, ganda, oh. Yun na yung mga katropa. Ang bigat, oh. Oh, stainless, oh. Stainless, oh. Ilang piraso to? Anim. Oh. 1, 2. Anim, anim. Ay, sorry, sorry. Sorry. Nadadaan, nadadaan. Ha? Ayun, dami mga baso, oh. Kakalat pa dito, grabe. Sulit, sulit. Lipat tayo, lipat. Hanap tayo ng ibang lalagyanan. Sayang, dami maganda mga katropa. Grabe, dami na naman tapon. Sulit na naman tayo.
Pero pati yung platito, saan ba yung iba? Wala. Ito, ay may ano sa gitna. Eh, basag, hindi ka na ako masugat. Nahawakan ko. Puno agad yung lalagyanan natin. Dito, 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 dito tayo, dito tayo. Hanap pa tayo. Siksik natin sa lalagyanan pa natin. Ah, ayusin natin mamaya. Titignan natin yung mga plato kung okay ba. Ah?
Mga plastic.
Pero maganda.
Oh.
Maganda naman.
Ano pa, oh, ayan, oh. Oh.
Uy, ganda nito. Oh. Ay, sira.
Ganda, oh.
Sayang. Sira oh. Ay.
Pwede sa mga ano to eh. Pwede sa mga okasyon ba? Lagyan ng plastic.
Sayang mga katropa oh. Sira.
Isa, dalawa. Oh, tatlo, apat, lima, anim, pito,
Pang ano to, lampshade ah. Oh. Tignan natin, palitan natin yung lampshade natin.
walo, siyam, 10.
Ayun, may plastic na malaki.
10, tapos ito maliliit.
Ha. Kaso may butas, pwede na.
Lagyan ng ano.
Paglagyan ko dun sa ano, sa yung binalot natin.
Oh. Yeah.
Dito pa lang kami mga katropa sa unang ano, destinasyon. <laughs> Unang ano, station. Marami pa tayo pag-iikutan. Puno na agad kami. Tingnan mo si Lodi Marvin oh.
Puno, oh. Puno.
Ito naman sa akin, puno na agad yung lalagyanan ko. Parang nasugat yata ako, makati oh. Ayan.
Marami pa tayo makuha.
Ano, ganda na pulot natin mga katropa oh. Ayan oh. Iikot pa tayo. Puro na lang away meron dito na abutan namin. Doon sa kabila, nag-aaway. Dito naman, nag-aaway. Diyos ko po, puro away na lang. Ayan, sulit naman dito. Ayusin muna namin mga katropa. Ayusin ko muna to.
Yun. Jackpot tayo.
Sulit, sulit na naman tayo nito.
<laughs> Nakakuha pa tayo ng tayo.
<laughs> Ayusin muna natin mga katropa kasi yung iba hindi natin napili yung malalaki.
Tapos may nakuha akong plastic mga idol.
Pagpilian natin kung ano ba, kung may tama ba.
Ayan o, plastic na pinggan. 10 piraso.
Ayan.
Ayan, ang ganda oh. Ganda po.
Ayan naman mga katropa, oh. Tingnan mo yung mga napulot natin, oh.
Wow, wowie talaga mga idol.
Ayan, oh.
Wowie talaga mga idol.
Ang ganda.
Wowie talaga.
Ayusin lang natin, oh.
Mahal yan, mahal to sa Pilipinas. Ilagay mo ng 300, 350.
Ayusin lang natin to. Ang gaganda.
Ito, pinupulot lang. Oh, bandihado.
Ayan.
Oh, meron pa sa ilalim. Kaya ayusin natin ito. Hanggang dito video.
Ayan, ganda nito, oh. Panalo.
Mamumulot pa tayo ng iba.
Tingnan mo mga katropa.
Abangan upload.
Ito, dalawang piraso, oh. Ang ganda, oh.
Sa ating YouTube channel.
Dadalhin natin yan. Sayang.
Subscribe.
Ayan. Ay, ito.
Bell.
Medyo
Tapos, i-click nyo po yung all.
hindi na to pwede.
Para lagi
Hindi natin dalhin yan.
naka-update din po kayo. Pag meron tayo pamimigay na balikbayan box, pag tayo po yung magpaparapol.
Yung plato. Ay, may tama.
Kaya like, comment, share lang po tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box.
May tama. Tingnan natin, ano yung may tama.
Maraming Maraming salamat. Ingat po kayo.
Ito pwede.
Okay. Okay, okay, okay.
Ito medyo luma na, huwag natin sama yan. Isa lang. Isa lang. Ito, ito, ito. Ito, tsaka ayusin natin. Ito. Ito. Tapos, yung mga, ito plato. Huwag yan, huwag yan. Platito. Ito muna. Yan. Yan, ito platito. Yan. Yun. Ito, huwag na yan. Ito, ang ganda nito, oh. Abiat to. At saka ito, oh. Ayan mga katropa, ang ganda nito, oh. Ayan. Ito. Ayan. Unahin natin tong isa. Itong tatlo, magaganda itong tatlo, oh. Ayan, oh. 1, 2. Hindi pala, ito pala magkaparehas. Ayan. Yan. Magkasya. Liit kasi ng ano natin lalagyan ng mga katropa. Yan. Yan. Ito baso dito. Ito plato. Yan. Ito, magkaparehas to. Yan. Ito. Kaya natin sama to. Pwede pa yata to. Wala. Ay, ganito lang siguro siya mga katropa. No? Yan. Tsaka, ito. Okay. Yan. Ito yung mga katropa. Ito eh. Dalawa lang. Ito lang pala naiwan na ano natin. Hindi natin nadala.